Hello guys, at eto na nga tayo. Maglinis na nga muna tayo ngayong umaga.
Ito sa akin.
At ayan, naisipan na naman Inday magkalkal. Magkalkal ng gamit. Ayan, iniba niya na naman yung style.
Ano?
Binago niya na naman at binalik niya na naman sa dati.
Manika.
At ayan, inayos niya na yung mga manika. Ayan, yung mga manika naman ang nilagay niya rito sa may bintana. At syempre, ayan, wala naman tayong ibang gagawin, 'di ba? Kundi maglinis lang na maglinis. Pag nandito kasi ako sa loob ng bahay, ayan, parang wala akong ibang maisip kundi maglinis na lang.
Yung malalaki ang ibigay mo, hindi maliliit.
Ayan. Lalo na pagka walang pasok at wala naman akong gagawin ding iba. Ayan, maglilinis na lang ako ng maglilinis. Moody na lang rin kasi ako ngayon. Pagka moody akong maglinis at naisipan ko yan.
Kina.
Maglilinis ako. Pero minsan talaga pagka tamad na tamad ako.
Si Puto.
Ganyan na rin siguro pagka yung nagkakaedad na, no?
Yan, si Puto.
Moody na lang rin ano. Pero araw-araw naman ako naglilinis, guys. Pagdating sa ano, hindi siya, yun nga lang, hindi siya yung katulad nung maghabwa ka ng mga gamit.
Pagsamanin mo na. Bagal naman.
Yan, magpalipat-lipat ka, ganyan. Ayun, moody ako pagka ganun. Pero pagka ano naman, minsan kahit gabi, naglilinis ako talaga. Kaya, syempre, kailangan pakiramdaman din natin ang ating mga sarili, ang katawan, di ba? Kasi, hindi tayo pabata. Tayo ay pagurang na.
Labuba.
Real talk yan ha, guys. Real talk. At ay wala kang pasok si Batang Makulit, kaya nandyan siya ngayon.
Dalian mo.
At maaga rin siyang nagising kahit wala siyang pasok. At yan, syempre, pagkatapos maglinis, ayan, ligo na. Nakaligo na rin ako niyan. Dalawa kami ni Batang Makulit na ligo. Dahil pahinga na syempre. Pahinga naman tayo pagkatapos maglinis. At ayan nga, bandang hapon naisipan ko nang itupi yung mga natuyo ng damit na nilabahan ko pa yan nung linggo. Nasira kasi yung dryer ko, guys. Grabe. Ang hirap magpatuyo lalo na ngayon ng ulan ng ulan. Ayan, ilang araw din na nasa sampayan lang sila. Buti nga natuyo kasi medyo maaraw-araw siya. Naarawan ng konti. Tas maya-maya din uulan. Ayan. Tas medyo mahangin. Ayan, kaya natuyo. At ayan, nagluto na nga rin pala ako ng tinambog na isda. Ayan na. Tinambog ko lang siya sa kumukulong tubig na may kamatis at sibuyas. Nilagyan ko rin siya ng lemongrass para matanggal ang langsa. Ayan ang naisipan kong ipaulam ngayon sa mga aking mga junakis. Dahil kasi laging prito. Diba?
Kaya kailangan mag-isip-isip din tayo pagka ano, yung medyo healthy naman, diba? Kaya yan ang aking niluto, yung walang mantika naman. Tas talbos lang, ayan. Bukas malunggay naman na may itlog na lang ang uulamin namin. Para ano pa rin siya, diba? Pasok pa rin siya sa healthy pagkain. At kaya kumakain na nga si Inday dyan. Salo-salo rin kami dyan. Sabay-sabay kami. Kaya mas masarap ang kain pagka may mga kasabay ka. At ayan, sarap na sarap na nga si Inday kumain.